Credit to Kalingap Rab. All rights belong to the original creator. Shared to inspire through acts of kindness and charity.
Hindi lang kilig, minsan seryosong usapan din ang nagpapalalim sa samahan.
Ikaw yung dapat tanungin ko eh. Ba't nandito ka?
Ikaw, ba't nagsasolo ka dito?
Ito ang Micris.
Wala.
Totoo, simple, at malapit sa puso.
Dami ko lang iniisip. Alam mo yun?
Iniisip na.
Sobra kasi ano eh, unexpected yung nangyayari sa akin. Wala, parang dati, yung, kumbaga hindi ko na-expect yung ano, yung mga, darating ako sa point na ganito, na aabot ako sa point na may mga blessings na darating sa akin. And eto, hindi ko alam na darating din sa point na magiging vlogger ako, madami akong matutulungan.
Oo.
At alam mo ba, yung pinaka hindi ko na-expect na darating sa akin,
Mm. Alin?
ikaw.
Bakit? Bakit ako?
Hindi ko na-expect na makikilala kita kasi, alam mo yun, isa ka sa nagpapasaya sa akin eh.
Hmm.
Tsaka, alam mo yun, dati, wala ko ibang inisip, kaibigan, mama ko, ganun.
Hmm.
Alam mo ba dati?
Hmm, bakit? Bakit?
Wala. Siguro aware ka naman sa mga pinagdaanan ko, di ba? Kaya nga, alam mo yun,
Hmm.
sobrang saya ko na makilala kita. Saya ka ba na makilala mo ako?
Oo, masaya. Masaya naman.
Humarap ka sa akin.
Hmm.
Masaya ka ba? Makilala mo ako.
Oo, masaya naman. Siyempre, nakilala ko kayo. Sila kuya. And di naman ako nag-expect ng ganito. Na darating ka. Darating kayo. Kayo nila kuya. Ayun, diba? Na, ano,
Kaya nga maghihintay ako sa'yo eh.
maghihintay na.
Para naman bago sa'yo yun. Alam mo kung ano hihintayin ko, di ba?
2 years. Alam mo, marami ka pang makikilala. Iba dyan. Ang tagal kaya nun. Tagal pa. Tsaka,
Pero naiiba ka. Iba ka sa kanila.
di ko alam. Di natin alam.
Ikaw yung nagpapasaya sa akin.
Tandem nga, di ba? Dapat, okay lang, masaya. Basta tandem. Tandem.
Sa ngayon.
Sa ngayon, tandem na. Tandem. Tandem.
Crista.
Ha?
Kitang-kita ko naman sa'yo eh.
Nan? Na?
Ang totoo.
Anong totoo?
Tumingin ka nga sa mga mata ko.
Hmm.
Ang bumibitaw ko eh. Oo, anong tinuturo mo na naman?
Wala.
Diyan kita nabibisto eh.
Saan ba?
Kahit kailan talaga. Alam mo, bagay na bagay sa yung kakantahin ko eh.
Oo. Alin?
Pero, pinahirapan
Kung naramdaman mo rin ang lalim ng usapang ito, i-share mo sa comments.
ang lalim naman yung iniisip ko eh. Pero pagdating talaga sa'yo, nasa yata yung focus ko eh.
At kung gusto mo pa ng ganitong Micris moments, huwag kalimutang mag-subscribe.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.